Ayan, magandang araw mga idol. Meron akong magandang balita sa inyo. I-update ko kayo sa yung natatandaan nyo ba yung taon-taon nanganganak na kalabaw? <laughs> Hindi pala taon-taon yun. <laughs> Mahigit isang taon. Oh, buntis naman siya. Ngayon, nanganak na siya mga idol. Papakita ko sa inyo. Nag-jogging tayo mga idol, nag-jogging. Papawis. Ayan yung anak ko. Jello, hi. <laughs> Maputik dito mga idol kasi ano eh, daanan ng kalabaw. Ayun, ito na si Perry mga idol. Ayan. Ito. Ayan, nanganak na siya. Ayun. Ayun, kalabaw. Yun. Ito yung kanyang anak. <laughs> Cute, cute. Cute, cute. Oh. Cute, cute. Ayun si Perry na sinasabi kong taon-taon mga idol. Ayan oh, lalaki. Lalaking lalaki yung kanyang anak mga idol. Cute na cute.
Maihi siya?
Oo. Ayan.
Tatay, pwede na ba tayo pumunta sa ilog?
Oo, sandali lang. Ayan oh. <laughs> Ang laki ng nanay niya, tapos ang liit ng anak niya. Cute cute mga idol, no? Ayan. Oh, grabe, sarap dito mga idol mag-jogging. Sarap. Oof. Huwag kalimutan mag-exercise mga idol. Dahil yung mga kinakain natin ngayon matitindi. Kung hindi mataba, matamis naman. Di ba? So kailangan natin palabasin yung mga toxic na yan.
Tayo maglapit na tayo, magkalapit na. Gusto ko mas malayo ako.
Love na love niya yung anak niya. Ayan, maraming salamat mga idol. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.
Gusto ko mas malayo kayo.